Hi guys! Welcome back to my video. My name is Migue Magdalene P. Sabacahan. So, for today's video is color pink day. Ayan, is color pink day. Color, siguro color, color, color. So, hindi ko alam guys. So for today's video is pink day talaga kasi marami akong pink nandito ngayon sa harap ko ngayon. Hindi ninyo ikita pero one by one ko talaga. First pink is this one. Is color pink, is clip. Ayan, dalawa sila. So, may orange, blue, and violet, and pink. Dalawang pink. Kasi yung ano, ganito, ibaligya na ako kasi siguro kung kine is piso, kung binili kayo ng dalawa, dos. So, yan. At may cutex din ako guys. Ito yung cutex. Ito yung pinakaganda. Hindi ko ginagamit nito din kasi bago siya guys. Ayan. Bago siya. Ayan o. Ito yung color pink. At may dalawa pa din guys. Bago din ito. Pink and purple. Ayan. Pink and purple siya guys. Hindi ko to binili. Yung magulang ko binili nito. Ayan. Pink and purple. Ay. Ayan, pink and purple. Ayan. Ito yung dalawa. Ito, ginagamit ko to. Ayan, oh, nakita ninyo. Ayan. Ginagamit ko to kasi is color pink is favorite color ko. Ayan. Next naman, bago din ito guys. Pink and dark pink or rose gold. Siguro. Ayan, ito yung dalawa. So, hindi ko to binili. Oh, binili ko to, pero kung dalawa, 20. Ayan. 20 siya guys. Ayan oh. Kita ninyo. May heart, heart pa siya guys. May rose. Siguro heart ba to o rose? Kung nakita ninyo guys. Ayan o. Ganda-ganda talaga. So, next naman is ballpen and brush. So, ito yung brush at ito yung ballpen. So, color pink din guys. Ayan, nakita ninyo. Ang ganda-ganda. Ito din, pink din to. Ito din yung linis ng kuko ninyo. Ayan, nail polish. Ayan, ito guys. Oh. And, see? Color pink talaga. Ayan. Daming pink. So, next naman is perfume. So, my perfume ako guys is color pink din. So, ito yung pink talaga. Ang bango. Sobrang bango. Ayan, oh. Bango nito guys. Ano siya, kung gusto ko na i-use nito, pwede pang party, pwede dun ka sa school, pwede dun ka mag-celebrate sa mga bagay-bagay. Kasi ito yung pink guys. Ito yung pink, color pink talaga. So, well, siguro may instruction nito guys. Kung nabasa ninyo yan, ayan o. Kung nakita ninyo guys, ayan o. Nabasa niyo ba ninyo guys? Kung nabasa ninyo or hindi, so, pink din.
So, last but not the least is this one. Pink din guys. Ito yung Sanrio. Akala ko kasi glass siya. Hindi sa glass. Plastic siya guys. Ayun oh. Plastic talaga. Plastic. So, inopen ko nito guys. Ginagamit ko na nito kagabi. Ayan. See? Na nakita ninyo guys. Ginagamit ko to kagabi. Ayan. So, oops. Color pink talaga. So, ayan guys. Yun lang guys. Ito yung pink na ito. Yung nakita ninyo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. So, puro pink talaga guys. Sobrang pink na pink yung favorite color ko. Ayan na, nandito guys. Ayan. Ayan, color pink talaga. So, nakita ninyo guys, puro pink. Ayan o. Oh, <laughs> nahulog. So, ayan. Puro pink talaga nakita ninyo guys. Ano ba yan? Puro pink. Ayan. See? Nakita ninyo. Oops. So, guys, kasi ang daming motor dito. Ang ingay. Kaya, hindi ako masyado mag-vlog kasi ang ingay, di ba? So, yun lang guys. Don't forget to like and subscribe and click that bell. So, ayan. Kung ano yung favorite color ninyo guys, o anong favorite gamit ninyo, itong mga pink na ito, lahat ng mga pink. So, ikipakita ko sa inyo guys. Ano. Ayan. Anong favorite color ninyo yan guys? Anong favorite na gamit ng gusto ninyo? Ayan, comment down below. Ayan, comment down below guys. Anong gusto ninyo nito? Ayan, see? Anong gusto ninyo? Comment down below lang guys. So, that is it. Don't forget to like and subscribe.